Sa baryo ng San Jose, may isang lalaking kilalang kilala ng lahat ngunit kakaunti ang tunay na nakakakilala. Ang pangalan niya ay Don Rafael. May-ari siya ng pinakamalaking trucking business sa lugar. Halos araw-araw makikita ang kaniyang mga truck na dumaraan sa kalsada. May kargang palay, kahon ng gulay, at mga sako ng bigas. Dahil dito, alam ng buong bayan na siya ay mayaman. Ngunit kung hahanap ka ng karangyaan sa paligid niya, wala kang makikita. Ang bahay ni Don Rafael ay maliit lamang, gawa sa lumang kahoy. Wala itong malaking gate o magarbong bakod. Walang hardin na puno ng mamahaling halaman. Sa gilid lang ay may ilang paso ng santan at gumamela na siya mismo ang nagdidilig tuwing umaga. Ang suot niya ay laging simple, puting polo na medyo manipis na sa katagalan at simpleng pantalon. Minsan ay tsinelas pa ang gamit kapag naglalakad sa palengke. Wala rin siyang bodyguard o kasamang tauhan. Palagi siyang mag-isa. Madalas siyang makita sa palengke tuwing hapon. Tahimik lang siyang namimili. Isda, gulay, tinapay, minsan bigas. Hindi siya nakikipagkwentuhan. Bahagya lang siyang ngumingiti kapag may bumabati sa kanya. Ngunit dahil sa katahimikang iyon, dito na nagsimula ang paghusga. Sa mga gilid ng tindahan, sa mga upuang kahoy sa harap ng sari-sari store, palihim na nagbubulungan ang mga tao. Mayaman nga, kuripot naman. Ni minsan di mo makikitang nag-donate sa barangay. Tahimik kasi walang pakialam. Tuwing may fundraising ang barangay para sa liga, fiesta o tulong sa nasalanta ng bagyo, hindi naririnig ang pangalan ni Don Rafael sa listahan ng mga nagbigay. Wala ring sobre na may nakasulat na Don Rafael. Kaya para sa marami, malinaw ang sagot. Wala siyang pakialam. Kapag may handaan sa baryo, bihira siyang dumalo. Hindi siya nasasali sa sayawan, sa kantahan sa videoke, o sa kwentuhan hanggang hating gabi. Mas pinipili niyang manatili sa bahay, uminom ng mainit na kape, at pakinggan ang katahimikan. Para sa karamihan, ang katahimikan niya ay tanda ng pagiging malamig. Ngunit walang nakakaalam na sa likod ng katahimikang iyon, may lihim na tibok ang puso ni Don Rafael. Isang pagnanais na tumulong na hindi kailanman humingi ng palakpak o papuri. Sa kabilang dulo ng baryo ng San Jose, may isang maliit ngunit kilalang bigasan na tahimik ding namumuhay tulad ni Don Rafael. Hindi engrande ang pwesto nito. Yero ang bubong, kahoy ang dingding, at merong mahabang mesa sa unahan kung saan nakalinya ang mga sako ng bigas.
Ngunit tuwing ika-15 ng buwan, nagiging pinakaabala ang lugar na iyon sa buong baryo. Maaga pa lang, bago pa sumikat ng todo ang araw, nagsisimula ng pumila ang mga tao. May mga biyuda na hawak ang lumang payong para pantabing sa init. May mga mangingisda na kagagaling lang sa laot, basa pa ang tsinelas at amoy alat ang damit. May mga lola na mabagal maglakad, alalay ang apo. May mga solo parents na karga ang maliliit na anak. Lahat sila ay may iisang ipinunta, ang libreng bigas na buwan-buwan na ipinamimigay sa bigasan. Hindi ito palaging marami, minsan 2 kilo lang bawat pamilya, minsan 3, pero sapat para makatawid ng ilang araw. At para sa marami, sapat na yun upang maramdaman na hindi sila nag-iisa. Tahimik lang ang pamimigay. Walang entablado, walang mikropono, walang litrato. Ang dalawang empleyado sa bigasan ang nag-aabot ng sako, nagtatala ng pangalan at marahang nagsasabi, "Ingat po kayo." Habang nakapila, madalas ang mga bulong-bulungan. Sino raw kaya ang may-ari ng bigasan? Bakit tila walang mukha ang kabutihang ginagawa rito? May nag-akala na baka politiko ang nagbibigay. May nagsabi namang baka negosyanteng mayaman sa ibang bayan. May ilang nagbiro. Baka hindi tunay na tao ang may-ari. Baka anghel. Ngunit tuwing tinatanong ang mga trabahador, iisa lang ang sagot. May nagpapadala lang po ng pera buwan-buwan. Walang pangalan, walang larawan, walang nagpapakilala. At kahit papilit mang hulaan ng baryo kung sino ang nasa likod ng kabutihang iyon, wala silang nahahanap na sagot. Sa isip ng ilan, napapailing sila. Buti pa yung may-ari ng bigasan, tunay na may malasakit. At sa dulo ng bawat pangungusap, palihim na ikinukumpara si Don Rafael. Eh si Don Rafael, tahimik lang. Walang tulong. Hindi nila alam na sa mismong sandaling iyon, habang umaagos ang tulong sa bigasan, ang taong kanilang hinuhusgahan ang pinanggagalingan ng biyayang bumubuhay sa pila. Ngunit tulad ng hangin na hindi nakikita, ang kabutihang ginawa sa katahimikan ay nananatiling lihim. Isang hapon, napadaan si Don Rafael sa bigasan. Bibili lamang sana siya ng 5 kilong bigas para sa sarili. Tahimik siyang pumila, gaya ng dati. Nakayuko, hawak ang bayad, walang kausap.
Sa paligid, may ilang taong nag-aabang pa sa susunod na bigayan. Habang hinihintay ang sukli, biglang may isang babae sa likod niya ang nagsalita. Hindi na nagpaalam. "Sir, kayo po ba ang may-ari ng trucking?" Napalingon si Don Rafael at marahang tumango. Hindi napigilan ng babae ang laman ng dibdib niya. "Sayang naman po. Ang yaman niyo na, baka po pwede kayong gumaya sa may-ari ng bigasan. Siya buwan-buwan nagbibigay sa mahihirap." Biglang tumahimik ang bigasan. Pati ang tunog ng timbangan ay tila huminto. Maraming mata ang napalingon kay Don Rafael. Sandaling nag-isip ang matanda, saka dahan-dahang ngumiti. Ang intensyon ng puso at bawat ginagawa natin, ang Diyos lang po ang nakakaalam. Ang tunay na sukat ng kabutihan ay hindi palakpak ng tao, kundi ang ngiti ng Diyos. Wala na siyang idinagdag. Kinuha niya ang supot ng bigas, nagpasalamat sa kahera, at tahimik na lumabas ng bigasan. Naiwan ng mga tao na nagtataka. Sa isip nila, tila walang sagot ang sinabi niya. Wala ring paliwanag. At sa paghakbang palayo ni Don Rafael, mas tumibay pa sa bayan ang paniniwala. Tahimik lang siya dahil wala siyang pakialam. Ngunit lingid sa lahat, sa likod ng pagkakatahimik na iyon, lalo lamang lumalalim ang lihim ng kanyang kabutihan. Hindi nakita ng baryo ang mga ginawa ni Don Rafael matapos siyang umalis sa bigasan. Para sa kanila, siya ay nanatiling tahimik na lalaki na walang pakialam sa mundo. Ngunit sa likod ng katahimikan, may mga hakbang na hindi nila nalalaman. Tuwing matatapos ang buwan, si Don Rafael ay pumupunta sa isang maliit na opisina sa bayan dala ang isang sobre. Sa loob nito ay pera para sa bigasan, puhunang para sa pagbili ng bigas na ipamimigay sa mahihirap. Hindi niya kailanman binanggit ang kanyang pangalan. Kapag tinatanong siya ng manager kung saan ilalagay ang pangalan ng nag-donate, simple lang ang sagot niya. Huwag na. Hindi kailangan. Minsan, habang inaabot ang sobre, marahan niyang idinadagdag, basta siguraduhin niyo lang na may matatanggap ang mga nangangailangan. Bukod dito, palihim din siyang tumutulong sa ilan. Nagbibigay sa mangingisdang nasiraan ng bangka, bumibili ng bigas sa magsasakang kapos sa puhunan, tumatanggap ng mababang bayad upang makabiyahe ang gamot ng mga probinsya. Walang litrato, walang post, walang nakaalam.
Para kay Don Rafael, sapat na ang malaman niyang may nabusog, may natulungan, at may napagaan ang problema, kahit hindi kailanman marinig ang kanyang pangalan. Hindi nagtagal, napansin ng ilan na bihira nang makita si Don Rafael sa palengke. Hindi na rin dumaraan ang kanyang lumang sasakyan sa kalsada. Tahimik lang ang balita. Nagkasakit daw ang matanda. Walang anunsyo. Walang balak na ipaalam sa buong baryo. Isang madaling araw, pumanaw si Don Rafael sa kanyang munting bahay, kasama lamang ang isang kamag-anak na nagbantay sa kanya hanggang huli. Sa araw ng libing, kakaunti lamang ang dumalo. Walang banda, walang politiko, walang mahahabang talumpati. Ilang kapitbahay lang, ilang driver ng kanyang trucking, at dalawang empleyado mula sa bigasan ang tahimik na nakatayo sa gilid ng puntod. Sa baryo, may mga nagbulong. Sayang ang yaman. Hindi man lang ginamit sa pagtulong. May ilan pang napailing. Ganun talaga. Tahimik hanggang dulo. Habang ibinababa sa hukay ang kanyang ataul, wala mang luha ang karamihan. Ngunit may kakaibang bigat sa hangin. Isang buhay ang nagwakas na walang nakaalam sa tunay na kwento. Isang pusong nagmahal sa katahimikan at tumulong na walang hinanakit. At sa baryo ng San Jose, nanatiling buhay ang paghusga. Kahit matagal nang tumigil ang tibok ng pusong kanilang hinusgahan, sumapit ang ika-15 ng buwan. Ngunit sa harap ng bigasan, walang pila, walang matatandang nag-aabang sa lilim, walang mga batang karga ng magulang, walang ingay ng mga nagkukwentuhan. Sarado ang kalahati ng tindahan. Tahimik ang paligid, hindi tulad ng dati. Nagsimulang magtaka ang baryo, may dumating na ilang sanay ng umaasa sa bigayan, ngunit umuwi silang luhaan. Wala raw po ngayong pamimigay, bulong-bulungan. Kinabukasan, hinarap ng mga tao ang manager ng bigasan. Mahinahon siyang nagsalita. Halatang mabigat ang dibdib. Pasensya na po. Huminto na ang pagdating ng pondo. Nagkatinginan ang mga tao. May nagtanong, sino po ba talaga ang nagbibigay? Napabuntong hininga ang manager bago sumagot. Si Don Rafael po. Parang natigil ang oras. Ang tahimik na Don Rafael? Tumango ang manager. Mahigit 10 taon na niya itong ginagawa. Tahimik ang buong bigasan. Isa-isang naalala ng mga tao ang kanilang mga salita laban sa kanya.
Ang mga panlalait, ang mga paghusga, ang mga pagkukumpara. At sa araw na iyon, kasabay ng pagkawala ng tulong, ibinagsak din ng baryo ang bigat ng katotohanan. Mali pala ang kanilang pagkakilala sa tahimik na negosyante. Kasunod ng pagbubunyag sa bigasan, kumalat sa buong San Jose ang balita tungkol kay Don Rafael. Hindi makapagsalita ang marami. May mga napaupo sa labas ng bahay nila, hawak ang ulo. May mga tahimik na nagpunas ng luha. Isa-isang bumalik sa alaala ang mga salitang binitiwan nila noon. Kuripot, tahimik, walang puso. Nabalita din ang hiling ni Don Rafael tuwing tumutulong. Nalaman nilang sa kanyang mga liham pag nagbibigay ng tulong ay madalas nakasulat, "Huwag ipangalan sa akin ang anumang tulong. Hayaan niyong sa Diyos mapunta ang papuri. Sapat na sa akin na may nabusog at may napagaan." Walang nakapagsalita, may ilang napayuko. Ang iba ay napaluha. Walang nagkaroon ng lakas na magsabi ng paumanhin dahil huli na ang lahat. Naunawaan nila sa wakas, hindi lahat ng gumagawa ng mabuti ay naghihintay ng pagkilala. May mga pusong mas pinipiling manatiling tahimik basta may natutulungan. At sa baryo ng San Jose, unang sumibol ang binhi ng tunay na pagsisisi. Isang biyayang iniwan ng lalaking inakala nilang walang malasakit. Unti-unting nagbago ang takbo ng San Jose matapos malaman ang buong katotohanan sa mga tindahan, sa palengke, kahit sa mga tambayan sa kanto, iisa ang pinag-uusapan, ang kabutihang tahimik na iniwan ni Don Rafael. Ang dating mga mapanghusga ay naging mapagpakumbaba. May mga kusang loob na nagtipon ng abuloy upang ipagpatuloy ang pamimigay ng bigas sa bigasan. Maliit man ang halaga, pinagsama-sama nila ito bilang tanda ng pasasalamat at pagbabagong loob. Binuo ang isang simpleng kooperatiba, mga magsasaka, driver, tinderang dati ring tumanggap ng bigas. Hindi malaki ang kaya nilang ibigay, ngunit sapat para magsimula muli. Sa dingding ng bigasan, ipininta ang isang mural, isang simpleng larawan lamang ng bukas na palad. Sa ilalim nito, nakasulat, "May mga bayani na tahimik." Tuwing ika-15 ng buwan, muling nagkakaroon ng maliit na pila. Mas maikli kaysa noon, ngunit pareho pa rin ang mga ngiting nagpapasalamat. At sa bawat supot ng bigas na naiabot, kasama ang tahimik na pangako, hindi na sila basta huhusga. Sa halip, pipiliin nilang gayahin ang halimbawa ng isang lalaking nagturo sa kanila na ang tunay na kabutihan ay hindi kailangang isigaw. Sa bawat pagdaan ng mga tao sa bigasan, napapatingin sila sa mural na nakapinta sa dingding.
Isang bukas na palad, simple, walang pangalan, walang mukha. Ngunit alam na ng buong baryo kung para kanino iyon. Minsan, may batang tumigil sa harap ng mural at nagtanong sa kanyang ina, "Nay, sino po yung bayani?" Ngumiti ang ina at marahang sumagot, "Isang taong tahimik lang, pero mabait. Walang idinagdag na pangalan." At iyon ang eksaktong gusto ni Don Rafael. Sa tahimik na gabi ng San Jose, nagsasara ang bigasan ng may pasasalamat. Ang bawat supot ng bigas na maiaabot ay paalala ng isang pusong nagmahal ng walang hinihintay na kapalit. Hindi na hinahanap ng baryo ang papuri para sa gumawa ng mabuti. Mas hinahanap na nila kung paano din sila makakatulong. Dahil natutunan nila ang pinakamahalagang aral. Hindi lahat ng bayani ay nasa entablado. May mga bayani sa katahimikan, at ang kabutihang ginagawa sa lihim ay nagiiwan ng pamana sa puso ng marami. Sa paghimig ng hangin sa gabi, tila naririnig pa rin ang aral ni Don Rafael na ang tunay na sukat ng kabutihan ay hindi palakpak ng tao, kundi ngiti ng Diyos. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.